Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap at mga kaibigan. Kamusta po kayong lahat dyan? At ngayon po ay shout out po natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. Sila po yung bumubuo ng Team Kalingap na makatulong sa mga taong nangangailangan. So ito po ngayon si Jomar at saka si Carla, aka Jomcar. Ayun. Muling binalikan nila yung kanilang nakaraan, <laughs> o, di ba? Yung nung una silang nagkakilala, so muli nilang binalikan ang lugar na ito. Kaya ito, panoorin muna natin.
Grabe, nakakamiss naman dito. Oh, may manok tayo. Eto. Dito. Wait lang eh.
Tangkad ko na.
Tangkad mo na nga. Eto, dito tayo pumapesto. Pagkasama sila Kuya Rab mo. Dito tayo kumakain ng ano, puto. Parang dito nga rin yata ako nagtanong sa'yo eh.
O di ba mga kalingap, naalala pa ni Jomar na kung saan sila nagkakilala at doon sila kumakain pa ng puto. At meron talagang pagbabago kasi nga, sabi nga ni Carla, eh tumangkad na daw siya. O di ba? Eh totoo naman po noon eh si Carla ay batang-bata pa at saka napakamahiyain ni Carla. Pero ngayon ay kayang-kaya na niyang humarap ng kamera o sa kanilang pagsasama, sa kanilang love team ni Jomar. O di ba? So ito ay pagpatuloy po natin.
Kung ikaw ay nag-ano ng puto. Dito mismo sa part nito. Dito kita unang nakilala.
Dito rin kita unang nakilala.
Hmm? Kaya ano?
Unang nagkakilala kung saan sa
Masaya ka naman bang nakilala ko?
Sobra.
lugar nila Carla.
Sobra pa sa sobra? Higit pa ba sa higit? Bakit?
Wow, napaka-sweet naman. Sobra pa sa sobra at higit pa sa higit talaga. Hanggang sa ngayon ay okay-okay na sila. So pagpatuloy pa natin mga kalingap at sorpresa kung saan na sila ngayon.
Ano ba? Pwede bang mabuksan dyan sa loob?
Ang saya-saya naman nila. Napasayaw pa si Kalingaprab at nagbibigay ng mga pagkain sa mga bata. So ito pa, panoorin pa natin mga kalingap at mga kaibigan. Napakagaling sumayaw ni Carla. Ang galing pala niya magbudots at magaling talaga ito si Jomar. So ito, tunghayan po natin ang kanilang pagsayaw ng budots. <laughs>
Basta, alam mo, sobrang saya ko. Kasi dati, di ba, tayo tinutulungan, ikaw beneficiary. Ako din naman ay kung tumulong ako sa Kalingap, tinulungan din nila ako. Pero this time, masarap sa pakiramdam na tayo naman yung tumutulong sa iba. Siguro I deserve a hug. Pag ako. Pag ako. Deserve naman natin to.
Gusto mo pa iulit-ulit.
Ha? Oo, hindi ka nagkakapawis masyado. Tama ba? Wala kasi akong dalang ano ay. Meron ka ba? Meron ba sa papa mo?
Yun no, kung makikita niyo guys, napahag talaga si Jomar kay Carla. Dahil sa sobrang saya na sila ay natulungan ng Kalingap. Si Carla ay isang beneficiary ni Kalingaprab at yun, nakapagawaan siya ng malaking bahay at napakaganda pa. Si Carla lang yata yung pinakamalaki at pinakamaganda na pabahay ni Kalingaprab. So ito nga, naging close si Jomar at saka si Carla. So ito yung pinakamasaya na kanilang pagharap. So napayakap talaga siya. So ito lang guys, at sana magtagal pa ang kanilang pagsasama sa kanilang tambalan. Suportahan po natin ang JomCar at ang mga videos ni Kalingaprab at ni Kuya Val Santos Matubang para mas marami pa silang matutulungan.
Pwede ka ba naman kay papa mo?
Doon ka na lang kay Papa.
Ha? Ano? Eh, pero yun ano.